Guys, welcome back to Teddy Berms. Sobrang tagal ko hindi nakapag-upload. And today, i-review natin ang second hand na nakuha ko na Airblade one fifty. To update lang mga kaibigan, ang motor ko throughout my channel, kung napapanood nyo yung old videos ko, ay yung Sniper one fifty. I think two months or one month ago, I, I got rid of it. Iniswap ko siya and we got this, yung Airblade one fifty. Meron nang lumabas na Honda Airblade one sixty and ito yung nasa screen. Pero ang kinuha natin ay one fifty kasi other than second hand siya, ayoko na din bumili ng brand new. Yung Sniper ko kasi, binili ko yun na brand new and over time, nakita ko kung gaano kabilis nag-depreciate ang value niya. Starting from now, siguro ang mga i-feature ko ng mga motor dito ay kung hindi sa mga kaibigan ko, ay mga motor natin na na-acquire because second hand sila. Okay, so this is the Honda Airblade one fifty. Kung mapapansin nyo, ang kanyang looks, it is way smaller than the Sniper one fifty. So here's a comparison. Oop! Kaganda naman ito. Ang advantage niya, napapansin ko, when driving this motorcycle through traffic, mas mabilis akong nakaka-insert and mas madali akong nakaka-park. And ang isa sa mga nagustuhan ko, nadadrive siya ng asawa ko. Because other than it is an automatic, at yung dati ko motor was a manual, maliit siya. So nakaka, hindi tingkayad yung asawa ko. Sige, let's see what you got, girl. Come on. Just like what I taught you.
So, ang pagbukas ay, ito, diba?
Oh, sige. Isang press. Side stand, taas muna bago mo paandarin kasi hindi yan naandar kung, nakata kung nakababa. Okay, start mo na. Sige. May mga ibang motor. So, ingat. Slowly lang. Nakaka-step siya agad sa ground. Now, this specific motorcycle came out, kung hindi ako nagkamali, last twenty twenty. And ito po ang mga features ng motor. Gagawing simple ko lang po ang review nito. Um, ang nagustuhan ko sa motor na to is that other than one fifty c c siya, kamakina niya yung Click one fifty. And isa sa mga reasons kung bakit na-appreciate ko ang motor na to is that it already has an alarm. Yan. And one of the things na Gusto ko sa Honda is that their keys are very well made. The same siya na key sa key ng kapatid ko, which is the Honda Click one fifty. And yung alarm niya ay ganito po ang sound niya. Yan. <laughs> So keyless na din siya, meaning hindi ka na magsususi. Ito lang ang remote. As long as naka-on siya, yan may green, then ma-turn on mo siya. Now, ang gauge panel niya mga kaibigan ay looks something like this. Wait lang. <clears throat> So ganyan po ang gauge panel niya. Currently, it has fifteen thousand kilometers ang takbo niya. Yan, ganyan ang gauge panel niya. Later, kung kaya, um, i-test drive ko to. But as of now, ang as of now, dito muna tayo sa loob ng bahay. Now, ang kanyang, uh, seat height, di ko alam ang anong exact seat height niya. Pero pinapalitan na natin yun. Hindi na po yun yung stock niya, upuan niya. Um, actually, that is a J R P seat. So, mas mababa siya na seat. That way, si Missus ay madali din makadrive. Pero ang original seat height niya, kung stock seat ang basis, ay ito. Now, ang, ang nagustuhan ko naman dito is ang kanyang step board, very ample. So, if sasakay ako, example, ganyan. If sasakay ako, gusto ko yung relax na driving. Oops, tago lang natin yun. <laughs> Gusto ko yung relax na driving, yan. And if gusto ko mag-racing racing mode, ilalagay ko ang paa ko dyan. Wait, let me show you what I mean. Lalagay ko lang siya sa stand natin. Ang feel naman mga kaibigan, pag nagsasakay ka niya, if you are in the driver's seat is um, okay siya, comfortable, pero mafe-feel mo talaga na maliit ang motor. Uh, I'm talking because galing ako sa medyo malaking motor and naka-experience na din ako sa mag-drive ng medyo malalaking motor. So very distinguishable ang size niya once dala mo na siya. Pero ang gust-, nagustuhan ko is that medyo mataas ang kanyang handlebar, which means very comfortable ako magda-drive. And dual shock siya. One of the things na nagustuhan ko sa, sa unit na ito, dual shock siya. Um, compared to my last one, wala naman akong ibang <laughs> makakompare, pero compared to my last one, isa lang yun monoshock. So, Very comfortable siya i-drive. Um, si Missus, yun din ang comment niya. Unang sakay pa lang niya and nag-ride kami ng mahaba. I think it was fifty kilometers na ride. Yun agad ang comment niya na masarap daw sa akin ang pillion ride. Okay, tire size niya. Originally talaga, um, ang tire size niya ay ninety by eighty, size fourteen. Pero ang ginawa natin dito, nilakihan natin siya. Kaya kung napapansin niyo, medyo chubby yung gulong niya. Kasi ginawa ko siyang one hundred by eighty R fourteen. Dito naman sa likod, ganun din ang ginawa ko. Ang size talaga niya ay one hundred by eighty, pero ang ginawa ko ay one ten by eighty. So nilakihan natin siya konti. <clears throat> Yan. So ito try natin siyang i-on. Ito po ang remote ulit. Pag naka-green, ibig sabihin na ang remote ay naka-on, which is madedetect ng ang motor ang sensor ng remote. Madedetect ng sensor. Okay. Pero unahin muna pala natin ang kanyang size ng compartment. So ang compartment niya is very spacious. Pero ilalagay ko po ang actual na size. Hindi po kasi, hindi po kasi memorize eh. Ang isa sa mga nagustuhan ko din dito is mayroon siyang compartment. So pwede mo siyang ma-separate ganyan. So if may gusto kang ilagay dyan na ayaw mo mapunta dito, you can do that. Gusto mo, if gusto mo din tanggalin kasi may ilalagay ka na mahaba. Kagaya ng ginagawa ko minsan, uh, yung bag ko, ito, nilalagay ko dun. Tinatanggal ko siya kasi mahaba yun eh. Meron din siyang light na iilaw sa gabi. Pwede na, pwede nga ngayon eh. Wait lang. Yan, umiilaw siya. Hindi lang siya distinguishable ngayon because it is daytime. And meron din siyang power outlet. Ang bummer naman dito sa motor na to, the thing na hindi ko gusto or pwede i-improve sana is wala siyang pockets. Yan, wala siyang pockets dyan. Unlike sa mga iba na counterpart niya. Okay? But ang ginagawa ko, um, isang solusyon na ginagawa ko is itong bag minsan, nilalagay ko siya sa harap. Dyan. Okay? So, ang nagustuhan ko din dito is if magpapagas ako, ang tank niya ay nandito. This tank is around four point four um, liters. I can get around forty-five to forty kilometers per liter. Depende sa spacing ko. And depende din kung may back ride ako. Kasi mas mabigat ka, at mag, lalo na kung may back ride ka pa. Ako kasi mabigat ako eh. I'm around ninety uh, kilograms. So if magaan ka and if ang pagpapatakbo mo pa ay chill, tapos ikaw lang isa, you will get more fuel efficiency. So because ako mabigat and meron pa akong, most of the time meron akong kasama na rider na O B R, That's why ganun ang nakukuha ko, forty to forty-five. Yung iba nga nakikita ko sa group, they get around fifty-three, fifty-five. Grabe, ang tipid. Now, isa sa mga na, na-change na natin dito is ang kanyang stock pa rin to. This is the same. Yan. Hello. Uh, ito naman ang kanyang brake levers. Na-change ko na. Um, mas nagba-, mas babagay kasi yung black eh. Compared to the stock. Uh, parang ordinary lang siya na kapalit naman nun ay wala na siyang handbrake. <laughs> Yan. Wala na. Pero yung if stock talaga to, may handbrake yan. Now, other thing na nilagay natin dito, very simple lang naman. Uh, hindi na natin nilagyan ng top box. Ito din pala, isa sa mga issues na nakuha ko is may mga scratches siya, pero okay lang yan. Hindi natin nilagyan ng top box kasi very ample na to eh. Tapos naglalagay pa ako ng, ng bag dyan. So, nah, I don't need it. Naglagay din ako ng MotoWolf na phone holder. Actually, galing, ito yung galing sa sniper ko. Nilipat ko lang nung uh, na dispatcher na natin siya. <laughs> So, let's try to um, turn this on. Oops. <clears throat> Ayan. So, mga kaibigan, ito po ang itsura ng kaniyang ilaw. Napakaganda, no? Parang may kilay siya. Para siyang si uh, Megatron. If you know what I mean. Megatron. <laughs> Para siyang si Megatron. So, meron na din siyang M D L. Wala akong mahanap na bracket na medyo tago siya. Kasi gusto ko na ang M D L ko, or meaning driving light ko, ay nasa loob para hindi siya halata. Pero wala tayong choice. Ganyan lang yung available na mga bracket for, um, Airblade. Yung dati kong motor, yung Sniper, is naghanap talaga ako ng M D L na bracket na nasa loob. Nakahanap ako. Pero this, wala talaga. So this is how the light looks. Mas maliwanag siya in, in actuality. Sa video, hindi, hindi masyado. But actually sa gabi, hindi na ako nagagamit ng M D L eh. I only use M D L if, um, I am in a very dark place. Pero most of the time, siguro eighty percent of the time na nasa biyahe ako, I don't use it at all. And hindi din ako, hindi din ako gumagamit niyan if meron akong mga kasalubong. So be responsible sa paggamit. Yung kanyang pipe is stuck pa rin. Ayoko po mag-modify, modify ng mga pipe kasi marami akong nakikita na nasisiraan ng makina because they changed their pipe and hindi nila napatune ang makina.
Okay, so I never touch the pipe. If ever papalitan ko man yan, I would still change it to a newer stock pipe para the same pa rin. Hindi naman ako mahilig mag-racing-racing. I just want a motorcycle na reliable.
You're so strong, girl. Do me no, no, you won't.
Okay guys, ganito naman kaliwanag ang stock niya na ilaw. Yan. High, low, high, low. Tapos pag merong mini driving light, ayan, ganyan na siya. Yan o. Pero magda-drive tayo ngayon na stock lang na headlight. Okay? <laughs> Let's go. <laughs> Yee! Ang ganyan, ang ganda niya dalhin kasi maliit, very agile. Tapos yung kanyang suspension, similar siya sa Honda Click, except sa likod, mas masarap kasi dalawa ang shock. Hindi kagaya sa Honda Click na isa lang. At yung sa last ko na motor, yung Sniper, isa lang din. Ugh. Yung brakes naman ng Airblade ay malakas. Lalo na yung brake sa likod, kumakapit agad. <laughs> Yeah! Ang driving style nito, very similar sa Honda Click. Ang difference lang nun ay wala siyang gulay board. Ang gusto ko dito is ganyan. Para siyang um, sporty. Para akong, para pa rin akong naka-sniper eh, na maliit. Sniper na little brother niya. Ganun. So, ganun po ang feeling ko. Kung gusto niyo naman manood ng mga riding vlogs sa Airblade, then go ahead and watch other vlogs. But for me, I am very um, happy to share with you na I'm very satisfied with this Airblade. If you want to buy Airblades, I think you can find um, Honda Airblades or Honda Airblade one fifties sa marketplace, and their price range will depend kung saan po kayo nakatira. Kasi ang supply and demand sa isang lugar, minsan it determines the value of the motorcycle. From where I'm from, from San Pablo, Laguna, you can get one for around sixty to eighty-five thousand pesos. Kung may mahanap ka na below sixty, then good. Just make sure na to check it kasi may nakita ko sa marketplace, uh, it was listed around sixty thousand, and then yung odometer niya masyado mataas na, one hundred thousand kilometers na, one hundred five thousand kilometers kung hindi ako nagkakamali.
That's all. Thanks for watching the shit ko on time. If nakarating kayo sa part nito, um, leave a like. Kung may mga tanong din kayo, comment down below and itatry natin siya sagutin sa mga next na videos or isasagutin ko siya sa comments. Thanks again for watching the vlog. I'll see you sa next time. Teddy Berms out. Woo!
To me now, no, you won't.